Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, ang gusto ay matahimik na araw at may maselang ugali, ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy, at sa pagkita ng pera ay perhas, ayaw ng may lokohan ng walang maging kaaway, nakatuon ang isipan sa mga gawain sa pinagkakakitaan, at sa trabaho ay naninigurado sa ginagawa, maaruga sa magulang ay may kahandaan laging makatulong, nagsisikap para makaluwag sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isip, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color orange, number 20, number 25 at number 19. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, matahimik na araw ang gusto, hindi masyadong makibo, mas nais na magtrabaho mag-isa, at pwedeng siyang masabi na suplada o suplado, dahil matahimik na gagawa. May matalinong isipan para madali ang mga gawain sa trabaho, madisiplina at masipag sa pagkita ng maayos na pera, ayaw ng mga usapang kaberdehan at yabangan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, ng sikat ng araw. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color blue, number 34, number 20 at number 15. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay matahimik na madisiplina at hindi nagpapataan sa gagawin, at hindi makukuha sa suhulan ng pera, walang oras sa kwentuhan at may maselang ugali, ayaw na maingay at mga mababahong amoy sa oras ng trabaho. Kung sa pera ay ayaw ng may kalokohan, parehas kung ang gusto para masaya ang lahat, walang pag-aawayan, hindi makikisuyo ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin.
May kaluwagan ang paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number 22, number 10 at number 36. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, masinop at may matalinong kaalaman sa ginagawa, at may kabilisan gumawa na pamamaraan para mapaganda ang trabaho. May mahabang pasensya dahil gusto ay matahimik na araw para laging may good energy sa pamumuhay. Ang inuuna bago magagalit, strikto sa sinasabi at ginagawa, ayaw ng usapang suhulan at mga kaberdehan pag-uusapan, iiwan ang mga kausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paggasta at paglalabas ng pera, nilalaan sa pag-iipon, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color gold, number 8, number 24 at number 19. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may ugaling matapang na pwedeng magalit kagad pag nilalamangan, matyaga sa pagtratrabaho hanggat malakas ang katawan, trabaho ang inuuna ng maayos, at may isipan naninigurado lagi ng makaiwas mamaisahan, maaruga sa magulang, handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 16, number 29 at number 18. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, matapat sa trabaho kung ano ang patakaran, ay susunod kaya hindi makukuha sa kinang ng pera, para sa mga palusutan at ayaw ng ganoon pera na maiipon, may katapangan ng ugali ngayong araw na mislan pa, may isang salita pag pinangako ay gagawin dahil ayaw ng napapahiya. At walang kibo sa gawain at mahirapan kausapin, nakapokus ang isipan sa ginagawa. Mapagplano bago gagawa ng walang mapapasok na problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color red, number 30, number 25 at number 17.
Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, kung kikita ng pera ay ayaw ng kalokohan, at ng kakaroon ng kaaway na tao, laging nakapokus sa ginagawa sa trabaho para makaasenso sa mga ginagawang trabaho, may isang salita sa ginagawa at paninindigan hanggat nasa tamang katwiran, sinisigurado ang lahat ng ginagawa sa ikakaganda ng pamilya at matyaga, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 10, number 15 at number 29. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ang gusto ayaw ng usapang mahaba para makaiwas sa gulo, matahimik na araw ang gusto na laging nakapokus sa dapat na gagawin, at hindi gagawa ng isang pagkakamali sa trabaho dahil ayaw na mawala ng pinagkakakitaan, kaya matapat sa dapat na mga gagawin, matyaga sa pagtretrabaho, nakatuon sa lahat ng gawain, ang ugaling ginagawa para sa lahat ng oras ng laging masaya sa trabaho. Sa tahanan ang gusto ay nasa tamang oras ang pagkain at masayang usapan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 34, number 10 at number 27. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may kahandaan na makatulong sa magulang pagkailangan, wala sa isipan ang magpautang sa ibang tao, dahil sa pamilya ang mga maiipon na pera, masipag at madisiplina na may maunawain ugali, ayaw ng madaming usapan, mainip at laging gusto ay masaya, ang aura sa ginagawa ng may mahabang pagkakakitaan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 10, number 33 at number 25.
Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa pera ay walang sa isipan. Ang magpautang, maingat sa paghawak ng pera para makaipon ng pera para sa pamilya. May isang salita at kung nangako sa ibang kausap ay gagawin. Sa usapan ay ayaw ng kaberdehan at sa mga tuksuhan ng pagmamahalan, ayaw ng madaming usapan ng walang kaugnayan sa trabaho, masipag at madisiplina na may maunawain ugali, matapat sa trabaho kaya hindi gagawa ng pwedeng matanggal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera sa laging uunahin ang pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 38, number 21 at number 19. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, nakapokus sa trabaho at seryoso sa mga dapat na gagawin, sa trabaho ng walang aabala ang gusto, at laging gumawa ng plano bago kikilos at gagawa at kung magsasalita ng nasa katwiran, sinisigurado ang mga paggawa, ayaw ng pagkakamali. Ayaw kausap ang mga taong may kaiabangan at paligoy-ligoy na usapan, laging nagtatabi ng ekstrang pera para may maitulong sa mga kapatid at magulang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color blue, number 22, number 15 at number 36. Pisces, ang Pisces ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, ayaw ng usapang pera kung sa utangan at lalo na sa suhulan, masipag sa mga gawain ng walang pagpapataan sa mga trabaho, matapat sa trabaho at sa pamilya para maging masaya ang buhay, at hindi nagbibigay kagad ang tiwala sa bagong makakausap, may ugaling matapang kaya may kahandaan ilabas pagkailangan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color yellow, number 25, number 8 at number 10.